Yan yung kwarto nila Utol dati noong 2013. So dito kami, siksikan kami sa kwarto na yan. Ayan, yung kwarto na yan. Oh. Gatong. Gatong tayo. Yo, what's up mga kaidol? Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. At yan mga kaidol, ito na yung karugtong ng ating video kahapon kasi hindi namin nagawa to kahapon. So ngayon ay nilinis na namin ni Love dito. Yan, nalagay namin sa plastic yung basura. At saka ito, tatalian ko to. Saka si Love, pinagpuputol-putol niya yung natira para malagay lang daw sa ano, sa may plastic. At wala nang tatalian. So yan yung tatalian, yung may mga sanga ng kahoy. Saka yan, pinutol ko yung yan dyan sa kahapon dito sa likod, yung kahoy na to kasi umabot na yan dyan sa may ano kasi, sa may wire. Saka ito daw, sabi ni Love, i-triman niya daw to. So yan, malinis na dito sa likod. Kasi pag tuwing darating kami, <laughs> tinitingnan namin to dito. Napaka kapal ng damo na. Kaya naisipan namin kahapon ni Love na linisan. So yan, at least nalinisan natin dito. Yan. Pero kung andito yung matanda, malinis to dito palagi kasi nililinisan niya to dito. Yan. Saka itong mga kwarto na to, wala na tong mga tao. Yan o. Diba, luma yung aming apartment dito, pero goods lang kasi hindi tayo mag-aatama. Kasi pag mahirap mga kaidol yung maglipat ka ng mga bagong apartment ngayon, lalo na ngayon na panahon, eh napakamahal ng atama. So bali magda-down ka ng ano ba, ng 16 lapad. Yun. Para kung halimbawa mag-alis ka sa apartment na yon, kung may mga sira, eh yun, may binayad ka na. So hindi pa yon fix na yon ang babayaran mo kung malaking sira ng kwarto ng apartment. So magdadagdag ka pa doon. Yan ang tawag na atamaken dito sa Nihon. Yan, luma lang yung aming apartment dito, pero matagal na kami dito since anong taon, Love?
2015. Oh. Kasi dumating kami dito 2013. Itong yan, yung sa likod nila, yung kwarto na yan. Yan yung kwarto nila Utol dati nung 2013. So dito kami, siksikan kami sa kwarto na yan. Ayan, yung kwarto na yan. Oh. Tapos isang linggo lang kami dito, dalawa. Lumipat kami doon sa Miken. So doon nakapagtrabaho sila ng halos mag-iisang taon din sila ni tatay doon. So ako nung unang panahon wala akong trabaho nun. Bale, tambay lang ako dito. Naka-start ako ng trabaho 2016 na. Ayan. So ngayon, noong 2015, dito na kami hanggang ngayon. So matagal na kami dito sa aming apartment. Si Love sabi niya gusto niya lumipat. Sige, sinasabihan ko siya, "O sige, lilipat tayo. May pangbayad ka ba atamakin sa apartment." Di ba? Ayan. Pinagpawisan na kami. Yan kasi yung ginawa namin umpisa. Tapos ito, pinagpuputol-putol muna ni Love. Saka mamaya italian natin to. Tapos yun, ilagay din sa plastic. Para plastic na lahat. So, wawalasan pa yan. Wawalasan pa yan mamaya. Para malinis talaga. Yeah. Oh, pag sa atin, ano pa to, mapakinabangan pa to. Pero dito, pag sa atin to mga kaidol, ano pa to? Magamit pa to. Ang lalo na sa pagluluto. No? Kumbaga sa word ng Bisaya is gatong. Gagatong pa to sa kalayo.
Sugnod.
O, sugnod.
Bisaya ang gatong. Kay Ilonggo.
Unsa day? Ha? Ay, Ilonggo.
Ang Bisaya kay sugnod.
Ah, sugnod. Guys, sugnod ba yan sa Bisaya, guys? Yung tawag nito, pag ano mo, sugnod is gatong. Ay. <laughs> Talian natin maayos para hindi matanggal.
Padulong na ang kuan. Sa pangi siod-siod ko.
Yan. Tapos, putol tayo ulit. Talian din natin sa taas para dalawa yung tali. Buti may panali ako dito. Iyan. Yan.
Ito mapasok.
Bukas is Monday na naman.
Tulog na.
Parang ayaw magpatali nito. Ayaw mo mag... Ayun. Ayun. Yes. Tapos ito. Mamaya natin talian to. Oh. Yan na muna. Hindi pa tapos sila eh. Yeah. Bawal kasi dito magtapon-tapon ng mga ganito. So, sa atin yan, ganyan lang yan. Diyan lang yan sa gilid. Tapos,
Sunugin.
pagkalanta, sunugin na. Pero dito, kailangan mo talaga ipasok sa plastic. So, kailangan natin ayusin pagpasok para hindi mabutas yung plastic. Ang paslik.
Hindi ko na trabaho luklok ron.
Diba ito? Ay, Domingo na. Wala to. Ang Domingo na to. Ang tata ng god. Nag-leave na tata ba?
Ha?
Nag-leave siguro.
Wala problema. Lima ang udah.
Alright mga kaidol, at tapos na kami dito. So ayan, malinis na. Ayun. So yan na lahat yung mga damo. So uwi na tayo, uwi na tayo. Para magluto pa tayo ng ulam. Hindi pa kami nakakain ng umagahan, nagkape lang. Litson!
Maligo ta. Maligo ta.
Yan mga kaidol, at magprito tayo ng isda. Yan yung isda. Tapos napainit na ako ng kawali dyan. Lagay tayo ng mantika. Loaded na natin to mga kaidol. Up, dandan lang para walang talsik. Yan. Para may ulam tayo. Iprituhin ko lang to. Saka gagawin ko kasi itong ano, pang sahog sa aking lulutuin. Kaya prituhin natin muna. Habang nagpiprito tayo mga kaidol, kukunin natin to. Yan, ito. Kasi lulutuin natin yan, yung kangkong na yan.
Yun mga kaidol, ito yung ating nakuha dito. Wow. Oy! Diyan si Inday. May bisita pala kami oh. Andito si Moira. Ayan.
Bless na bless.
Bless na bless.
Bless na dito, tito.
Bless. Ay, ayun, ako gugunitan. Ah.
Bless.
Bless. <laughs> Ayaw. <laughs> Lalagay natin dito yung gunting.
Kangkong yun eh. Mahulog ka tra ba?
Yeah.
Yan, si Yuki Triao.
Ah, mahulog ha. Alright, so ito yung ating nakuha mga kaidol oh. Oh.
Dito sa akong ulam. Hindi na lang kada ato jud oh.
Ha? Ay, la.
Yata yung tito.
Oh, so yan, madami-dami din yung nakuha natin oh. So mamaya na daw tong hapon lutuin kasi may binigay naman si Tita Christy oh. Lagay mo na ni Love sa may planggana. Oh, marami yan. Pang-ulam na yan mamayang hapon. So pagkatapos magprito ng isda ay kakain na din kami. Ayan oh.
Ikaw lang.
Ha? Ay, nagkain na pala si Love kanina. Kasi uminom ng gamot. Sumasama kasi yung pakiramdam niya. Tamang-tama lang talaga na nakauwi kami dito. Inuubo at sinisipon. Tapos parang sinayo. Oh, parang wala sa mood. <laughs> Masama yung pakiramdam niya kasi. So, time check tayo mga kaidol is 9:20. Paano ba yan? 7. Oh. 9:27 na ng umaga. Ayan. At kinuha na ni Love yung aking sinalang na pinirito.
Nasunog man ay.
Uy. Mahina lang nga yung apoy.
Nalami
Oh, yan. Okay na yan kasi isahog natin yan sa ano mamaya. Kangkong.
Hindi ko mag-uban na boy kay araw.
Dito ta.